Eat Bulaga Sugod Bahay winner ng House and Lot. Trending dahil sa kakaibang version ng Eat Bulaga theme song.
Isang linggo walang tuwa, buong bansa na bulaga. Wala si Tito, Vic and Joey. Barkaday, Homies Undi. Silang lahat biglang nag-resign. Ang EB, wala nang buhay.
Alam natin na maraming buhay ang nabago at nabigyan ng pag-asa sa iba't ibang contest at game show na binuo ng Eat Bulaga. Sa 44 years na pagiging bahagi ng pamilyang Pilipino tuwing tanghalian, kasama ang original host na sina Tito, Vic and Joey, maging ang iba't ibang dabarkads, ay malalim nang naging bahagi ng programa sa bawat puso ng mga Pinoy televiewers. Kaya nga naging malungkot ang tanghalian ng maraming EB Solid supporters. Iba't iba ang kanilang naging reaksyon, komento, at mga memes na nagkalat sa social media bilang pakikisimpatya sa sinapit ng Eat Bulaga. At isa nga sa naging daily winner ng Sugod Bahay at nanalo rin ng House and Lot sa jackpot ng Sugod Bahay ay mayroong trending video sa kanyang TikTok account na umaabot sa million views. Sapagkat naibigan ng mga netizen ang kakaibang version niya ng pag-awit ng Eat Bulaga theme song. Pakinggan natin ang hirit ni Juanito Camacho Jr. na kahit salasalabat ang tono ay umani ng 3.5 million views, 168,000 hertz at 7,093 comments at 15,000 shares. Pakinggan natin ang nakaiintrigang version niya ng Eat Bulaga theme song.
Mula Batanes nagkagulo, lahat sila ay nagtalo-talo. Isang linggo walang tuwa, buong bansa na bulaga. Wala si Tito, Vic and Joey. Barkaday, Homies Undi. Silang lahat biglang nag-resign. Ang EB, wala nang buhay. Buong SocMed ay nagkakaisa. Ang bagong programa'y iboykot nila. Isang linggong walang tuwa, buong bansa na bulaga.
Bakit nga ba naibigan ng mga netizen ang naging pakwela ni Juanito Camacho na Sugod Bahay winner? Balikan natin ang nakatutuwa at masaya niyang pagkapanalo sa Sugod Bahay at sa jackpot prize na nakuha niya nang mapili siya upang magkaroon ng bagong house and lot mula sa Eat Bulaga at Amaya.
Teka, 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 teka. Oh. Buti na lang, inawat ng barangay.
Ay, mabalik, mabalik, mabalik.
Ano yan? Ano?
Ano to?
Mabalik, mabalik. Oo.
Barangay yan, ha? Tuloy niyo sa barangay. Nanggugulo, nanggugulo.
Teka, teka.
Brad, Brad, Brad! Brad, awat, awat!
Takot, bossing.
Ha?
Bossing, natakot, tumakbo.
Buti na lang, tumakbo.
Ano ba yan?
Patay ka, Brad!
Alam mo yung ano, kahinaan mo.
Patay ka.
Patay ako.
Halika rito!
Sino ba yan?
Sino ka ba?
Sino ka ba?
Si Juanito Camacho Jr. po.
Ikaw pala, ha? Wag, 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 wag. Yan yung winner natin.
Ay, ito ba?
Yan yung tinawagan ni Bossing.
Yan ba? Tubig daw, tubig.
Ito daw po.
Oh, may tubig.
Ay, tubig. Tignan mo yung paa mo, oy! Tignan mo, ang dumi-dumi na ng paa mo tuloy. Ano, okay ka na?
Hello.
Opo.
Hello, Juanito.
Opo.
Okay ka lang?
Bossing, opo.
Ha? Okay ka lang?
Okay lang po.
Ba't ganyan itsura mo?
May napagod.
Babanatan na ako ng mga barangay tanod dun eh.
Eh kasi naman basta ka sumusugod-sugod
Bigla ka sumusugod kasi.
Babanatan agad ako.
Hindi ka nagsasalita eh.
Oo.
Ikaw pala si Juanito Camacho.
Opo.
Oh, kailan pa?
Ano po, sense burn po.
Since born.
Burn! Sunog na pala
Wala nung nasunog siya.
Opo, sense burn.
Eh, tama naman. Since he was born, si Juanito Camacho Jr.
Opo. Opo.
Red, natatandaan niyo ba yung mga registration form ninyo? Taga Laguna. Sakto. Si Juanito Camacho Jr. Ng Zone 3 P. Burgos, Barangay Santo Domingo, Piñan, Laguna. Asa si Juanito? Juanito Camacho Jr. Asaan ka? Wala, wala. Wala, umuwi na. Nasaan na? Ya! Saan galing? Teka, familiar to ah. Ito ba si, ano? Ito ba yung gumagawa ng kitchen?
Opo, opo. Pinagawa kita, bossing.
Alam mo, matagal, matagal na kitang hinihintay. Oo, matagal na kitang gustong batukan.
House and lot, bagong bahay at lupa mula sa Ayala Land, si Juanito Camacho Jr.
Bossing, isasabay ko na. Baka po pwedeng singilin ko na yung 300 po, yung sa kitchen po.
Ang kwento ng dabarkads na si Juanito Camacho Jr. sa pagiging bahagi ng Eat Bulaga ay isa sa masasaya at nagbigay ng inspirasyon sa mga kababayan natin. Kaya paano ba natin mawawaglit sa isipan ang Eat Bulaga na kinalakihan na ng marami, naging original dabarkads at kapamilya na rin ng bawat Pilipino? Paki-like and share na lamang po ang inyo pong suporta, ang aking inspirasyon.
Latest na news, latest na issue, latest na trend, basta latest, alamin natin dito sa Knows Mo Ba Tol?